Igan, posibleng masuspinde ang prangkisa ng taxi driver na sampung libong piso umano ang singil sa ilang Taiwanese na turista sa N A I A.
Hinahanap na ng L T F R B ang taxi driver. Sa gitna po yan ng paghigpit din sa mga taxi na nangongontrata sa ibang bahagi ng Metro Manila. Saksi si Jonathan Andal.
My friend, is our rate. Okay. Airport meter rate. Okay.
Taga kung taga ang pamasahe na aabot sa mahigit labing tatlong libong piso depende sa destinasyon. Yan ang nakalagay sa fare matrix na iniabot sa mga turistang Taiwanese na sakay ng taxi sa viral video na ito. Ang taripa may logo pa ng N A I A at ng Department of Tourism at may banta pa sa baba na may parusa kung lalabag sa airport policy. Ang singil sa mga turista mula N A I A Terminal three papuntang Terminal four umabot sa sampung libong piso kada pasahero. Tumangging magpa-interview ang uploader pero batay sa post, ibinahagi lang ng kanyang nobyong Taiwanese ang video at picture na galing daw sa Facebook group ng mga turistang Taiwanese dito sa Pilipinas. Batay sa original post, mismong gwardya sa N A I A ang nagsabing walang shuttle bus at itinuro ang mga turista sa isang taxi driver na bahagi pala ng scam. Nilock pa raw ang mga ito sa taxi hanggat hindi nakakabayad ng tig sampung libong piso kada tao na kalaunay natawaran nila ng limang libong piso. Iniimbestigahan na ito ng L T F R B, L T O at Manila International Airport Authority.
Nakapag-ugnayan na po kami doon sa tao na nag-post nito at uh, nakausap na po siya ng ating mga investigador. Ang Manila International Airport Authority po ay nananawagan, no, sa ating mga pasahero. We encourage them to take the accredited transport po ng uh, N A I A dahil po dito madali po nating matukoy at mahuli ang mga nag-aabuso, no, ng mga taxi drivers.
Nananawagan kami sa uploader ng video na bigyan po kami ng detalye to start on dahil bababaan po ng legal department ng show cause order ang nasabing driver sa kaso po na overcharging.
Kung mapatutunayan ang overcharging, posibleng masuspindi ang prangkisa ng taxi ayon sa L T F R B. Tatlo lang ang taxi sa N A I A. Ang puting regular taxi na forty-five pesos lang ang flag down rate, ang dilaw na airport taxi na seventy-five pesos naman ang flag down rate, at ang coupon taxi na may takdang pamasahe kada destinasyon.
Walang pasahe na nagkakahalaga ng sampung libo pataas. Tinalo pa po nun yung pasahe sa eroplano.
Bukod sa airport taxi, naghigpit din sa ibang taxi lalo yung malapit sa mga mall. Kanina hinuli ng L T O ang mga taxi sa North EDSA sa Quezon City na tumatanggi sa pasahero o di kaya nangungontrata. Ang isang nahuling taxi driver, three hundred pesos ang singil mula North EDSA papunta sa isang mall sa Quezon Avenue dahil traffic daw. Kinumpiska ang kanyang lisensya at posibleng makansela pa at hindi na makapasada habang buhay. Para sa G M A Integrated News, Jonathan Andal ang inyong saksi.